For today's video ay nandito na naman tayo sa Quezon Memorial Circle. Kasama ko nga pala ang aking kaibigan si Mark Style Vlog. Sa tagal-tagal namin magplano, ngayon lang din namin natupad ang aming kasunduan na mag-jogging dito sa Quezon Memorial Circle. Nakakatuwang isipin, sa tagal-tagal namin magplano na puro drawing na lang ang lahat. Hindi naman talaga biro ang gumising ng sobrang aga. So ayan, at nakatatlong ikot na nga kami dito sa Memorial Circle. Sabi nga nila, di baling mabagal basta consistent ka lang at tuloy-tuloy lang yung goal mo sa buhay. Sabi nga nila, pwede kang mapagod pero never kang susuko. Pwede ka naman magpahinga kung gusto mo, di ba? Kaya sa mga gusto magpaseksi at gumanda ang katawan, ito tip ko sa inyo. Huwag kumain ng sobra-sobra. Alam naman natin na masama kumain ng sobra-sobra. Kayo maniniwala sa mga nagmamagaling, wag na daw kayo mag-rice at puro ulam na lang.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Bilang isang Pilipino, nakaugalian na talaga natin ang kumain ng kanin. Marami naman akong nakilala na pumayat na hindi naman nila inalis ang kanin. Kasi ang kanin ay isa yan sa pinakamalaking tulong sa ating katawan para manatili ang lakas nito. Kaya sa mga nagsasabi, nagda-diet naman ako pero hanggang ngayon hindi pa rin ako pumapayat. Nako, may problema ka ata. Baka kung ano-ano na yan, mga sinusubo sa bunganga mo. Kaya pala kahit anong exercise mo, kahit anong diet mo, kahit anong pagbabawas mo sa kain, ay hindi ka pa rin pumapayat. Unang-una, ang nakakapagpataba sa iyo ay ang sobrang pagkain ng matatamis, mamantika, maalat, laging nagpupuyat, sigarilyo, alak, at iba-iba pang mga kinakain na hindi mo alam. Lagi nating tatandaan na marami pa tayong hindi alam patungkol sa pagda-diet. Tatandaan at lagi nating iingatan ang ating kalusugan, ang ating sarili, at mapagmahal sa kapwa, kalikasan, at lalo pa tayong pagpapalain ng ating Diyos. Kaya bago tayo magtatapos, ay paki-follow na rin ang ating Facebook page at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel. Shoutout nga po pala sa lahat ng Team Loyal Kapatid Group at lagi po tayong mag-iingat at maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at lang lalo na sa mga admin at sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Ingat po kayo palagi. Thank you for watching and I always bye-bye. Oh, mga kapatid, bye-bye na. Bakit andyan ka pa? Bye-bye. And I always bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo palagi. Bye-bye.